Adobong dila ng baboy. Ang sarap. Yan, adobong dila ng baboy. Adobo yan. Yan na. Sarap niyan. Dila ng baboy. Yan o, ginisa ko na yan. Saka nilagyan ng suka, toyo, pamintang durog para malasa, saka laurel. Yan o. Siyempre nilagyan ng mga seasoning. Pakuluan lang natin ng konti kasi dali naman lutuin yung dila ng baboy. Ayun no, sarap na naman yan. May kapartner ito sigurado. Yan no. Haluin natin. Ayan. Saka takpan, antayin natin lumambot. Ayan. Luto na to, yung adobong dila ng baboy natin. Yan na. Sarap. Ayan.